Nagbabala ang PAGASA patungkol sa epekto ng La Niña sa huling quarter ng taon. Posible kasing magkaroon ng malalakas na ulan at bagyo sa bansa sa panahon ng La Niña. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Posibleng magsimula ng maramdaman sa buwan ng Oktubre o sa mga buwan ng Nobyembre o Disyembre ang epekto ng La Niña sa bansa. Kasabay nito, ayon sa PAGASA, may posibilidad din na hindi ito matuloy.
Pero we could still experience La Niña-like condition or impact. So ano ibig sabihin nun? Mataas pa rin yung probability na madami tayong hindi matatanggap na ulan from October onwards.
Sa ngayon, nasa 70% ang posibilidad ng pagkakaroon ng La Niña sa bansa na maaaring magtagal hanggang Marso o unang quarter ng 2025. Pero kahit buwan pa lang ng Setyembre ay maaari nang makaranas ng pag-uulan.
Mataas pa rin yung probability na medyo makakaranas tayo ng maraming mga pag-uulan pa rin sa susunod ng mga buwan ngayong September. Dahil kung titingnan natin, dyan sa may Luzon area, and although andyan pa rin yung habagat, weak, pero yung ating mga bagyo na mga possible na posibleng dumaan sa atin ngayong September, medyo makakapagbigay ng medyo maraming ulan pa rin dyan sa may parte ng Luzon area.
Paliwanag ng PAGASA, ang pag-uulan na dulot ng bagyo o ibang weather system gaya ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ na mangyayari sa panahon ng amihan ay inaasahang makakaapekto sa silangang bahagi ng bansa. At dahil dito, may banta ng pagbaha. Ayon pa sa PAGASA, kapag may La Niña, posible ang pagkakaroon ng malalakas na bagyo. Tuloy-tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng PAGASA sa ibang mga ahensya ng pamahalaan para sa paghahanda sa magiging epekto nito. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.